Patriot Missile Defense System ng bansang Amerika na kayang mag-intercept ng mga paparating na missiles dumating na sa Pilipinas. Good news mga kababayan dahil ang defense system na ito ay tinuturing na the best air defense system ng Amerika at ginagamit din ng mga kaalyado nitong bansa. Ang pangdepensang panghimpapawid na ito ay inilagak sa Clark Air Base sa Pampanga bilang paghahanda kung sakaling magkaroon man ng digmaan ang Pilipinas kontra sa China. Patuloy ang modernization program ng bansa sa mga military assets at patuloy din ang pag-acquire natin sa mga makabagong mga armas na makakatulong upang ipagtanggol ang ating bansa sa hinaharap. Ang mga paghahandang ito ng mga bansa sa Asya, kabilang na ang Pilipinas, ay posible kayang hudyat na ng nalalapit na pagsiklab ng isang digmaan. Pinaghahanda na nga rin ba ng Pilipinas ang posibilidad na giyera nito kontra sa bansang China? Ako po si Royce and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Pagpasok ng taong twenty twenty-four, inaprobahan na ng Philippine government ang revised military modernization program na tinatawag na Re-Horizon three. Dito ay maglalaan ng mahigit sa thirty-five billion U S dollars na pondo o higit sa two trillion pesos sa susunod na sampung taon ang Pilipinas upang palakasin ang military capabilities ng ating bansa, lalo pa nga't patuloy ang pagtaas ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at ng China. Sa pamamagitan ng programang ito na isinumite ng Armed Forces of the Philippines, naglalayo ng gobyerno na makapag-acquire ng mga multi-role fighters, frigates, missiles at mga radars. Kabilang din dito ang plano na makakuha ng mga submarines na maaaring magmumula pa sa mga bansang France at South Korea. Ang pagpapalakas ng sandatahan ng Pilipinas ay nagpapakita ng isang strategic importance ng ating bansa, lalo pa nga't nasa critical na lokasyon ang Pilipinas sa Indo-Pacific region, partikular na ang South China Sea. Isang mahalagang maritime location kung saan marami ang mga bansang nag-aagawan sa mga teritoryo. Isa na rin ang South China Sea sa mga pangunahing daanan para sa international trades at isa rin ito sa focal point pagdating sa regional security concerns. Pinapalakas din ng Pilipinas ngayon ang defense capabilities ng ating bansa na sinusuportahan naman ng mga kaalyado nitong bansa katulad ng Amerika na siyang nagpapadala ng mga military aids at nakikilahok na rin sa mga joint military exercises.
Sa kauna-unahang pagkakataon ay idineploy ng U S Army ang Patriot Missile Defense System sa Pilipinas at itinalaga nga ito ng mga Amerikano sa Clark Air Base sa Pampanga bilang pagpapakita ng kanilang pagsuporta sa ating bansa. Isang pares ng launcher mula sa Okinawa-based Bravo Battery, first Battalion, first Air Defense Artillery Regiment ang dinala sa Clark, Pampanga, kasama rin ang tinatayang limampung sundalo mula sa Bravo Battery Unit upang mag-undergo ng training kung paano didepensahan ang Clark, Pampanga sa mga paparating na missiles. Ang pagsasanay na isinasagawa dito ay katulad ng mga drills at mga trainings na ginagawa sa ilang bahagi ng Indo-Pacific region. Sa mga nakalipas kasi ng mga taon, tuloy-tuloy ang pagpapalakas ng missile forces ng China na ipinangako rin na kukunin ang Taiwan kahit pag gumamit daw sila ng dahas. Ayon sa mga eksperto, kung sakaling magkakaroon ng digmaan, naniniwala sila na madadamay maging ang base militar ng Amerika sa Okinawa, Japan. Kaya naman ang mga commander ng U S Army ay humahanap ng mga alternatibong base militar sa rehiyon upang ikalat ang kanilang puwersa. Ang M I M one oh four Patriot ay isang uri ng surface-to-air missile system na ayon sa website ng Missile Threat, may kakayahan itong mag-engage sa mga ballistic at cruise missiles. Ang isang Patriot battery system ay mayroong radar set, engagement control station, power generation, launching station at iba pa mga support vehicles. Una itong idinevelop noong nineteen sixties at tinawag na Army Air Defense System. Una nga itong ipinasilip sa Pilipinas sa kasagsagan ng annual Balikatan exercises noong taong twenty twenty-two na nilahukan ng sixteen thousand combined American and Filipino troops. Bukod naman sa M I M one oh four Patriot, nagsasanay rin ang mga Pilipinong sundalo sa paggamit ng Spider System. Ito ay isang mobile system missile interceptor na ginawa ng Rafael Advanced Defense System Limited, ang kumpanya na siyang gumawa ng Iron Dome ng Israel. Ang Spider System ay may kakayahang mag-intercept ng short, medium at long-range missiles upang depensahan ang mga sundalo habang nasa battleground gaya ng mga panganib mula sa mga aircraft, helicopter, U A V drones, bomber, cruise missiles at iba pa. Ang mga air defense system na ito ay nakikita ng mga analyst na magpapalakas sa pangdepensang panghimpapawid ng Pilipinas lalo na kung magaganap ang isang missile attack.
Bilang response naman sa mas tumataas pa nga na tensyon sa West Philippine Sea at maging sa Taiwan Strait, mas pinapataas ngayon ng bansa ang defense and surveillance capability sa lupa, himpapawid at karagatan. Bilang bahagi ng A F P Modernization Program, nag-focus ang militar sa pag-acquire ng Advanced Defense Surveillance System. Kabilang sa upgrade na ito, ang installation ng U S Mid-Range Missile Launching System sa Northern Philippines na nagpapalakas ngayon sa strategic firepower ng ating bansa. May kakayahang mag-launch ng iba't ibang uri ng mga missiles ang unit na ito, kabilang na nga ang S M six Supersonic Missile na may range na tinatayang four hundred fifty kilometers at Tomahawk Cruise Missiles na may two thousand five hundred missile range. Dagdag pa nga rito ang acquisition ng Pilipinas ng BrahMos missiles mula naman sa India na inirecognize bilang the fastest supersonic anti-ship missile system. Dinadagdagan ng mga makabagong armas na ito ang mga Python at Derby Spider at iba pang surface-to-air unit ng A F P na dinedevelop na rin ng Israel sa tulong ng Rafael Advanced Defense System. Ang Rafael Advanced Defense System ay isa sa bumuo ng Iron Dome na alam naman nating napakaganda ng naitutulong lalo na sa digmaan ngayon ng Israel kontra sa Hamas. Ang mga makinaryang ito ay may kakayahang mag-intercept ng mga aerial threat. Ang strategic deployment ng mga ground-based missiles na ito ay very crucial kung sakaling dadalhin na nga ng China ang kanilang mga amphibious fleet dito sa West Philippine Sea o maging sa Taiwan Strait. Sinasabing kaya ring in-neutralize ng Tomahawk cruise missiles at BrahMos ang mga submarine fleet ng China. Ayon pa nga sa mga analyst, ang pagsasanib ng mga U S medium-range missiles at ng BrahMos system ay isang malaking challenge para sa China, partikular na sa mga major and superior naval forces. Ang deployment na ito ay nag-i-enhance din ng interoperability, readiness at defense coordination sa pagitan ng Amerika at ng A F P. Ipinapakita rin dito ang commitment ng ating bansa sa pagtatanggol nito sa ating mga teritoryo sa kabila ng mas tumitindi pang regional tension. Ang pagsasama-sama ng cutting-edge defense technologies at ng pagpapanatili ng Pilipinas sa mga magandang relasyon nito sa mga kaalyadong bansa ay tiyak na makakatulong upang mas lumakas pa nga ang ating sandatahan. Kamakailan nga lamang ay nag-deploy ang U S Army ng mid-range capacity land attack at surface-to-air missile defense system sa Pilipinas bilang bahagi ng twenty twenty-four military exercises. Una na nga itong na-deploy sa pagpasok ng Abril sa Northern Luzon kung saan pinapalakas nito ang defensive capability ng mga lugar na malapit sa pinag-aagawang teritoryo ng Pilipinas at ng China. Ang bagong ground-based launcher, Tomahawk missiles at S M six missile ay unang nagamit sa Indo-Pacific region. Sa pagkakataong ito nga Tinatawag din itong Typhon Weapon System at isa ito sa mahalagang bahagi ng Multi-Domain Task Force para sa U S Army na noon ay ginamit pa upang labanan ang pananakot ng China at ng Russia. Ang isang Typhon Weapon System ay mayroong apat na missile launcher, command center at associated logistical vehicle. Sa mga nakalipas nga ng mga bilateral military activities, nagfo-focus na ngayon ang Amerika sa coastal defense na naka-align naman sa Philippine military transition mula nga sa internal security operations patungo sa archipelagic coastal defense. Samantala, pagdating naman sa air surveillance, nandyan ang E L M two zero eight four multi-mission radar na produkto ng Israel. May kakayahan itong makadetect ng target ng hanggang two hundred fifty kilometers ang layo. Ang E L M two one six Advanced Tactical Radar naman ay may kakayahang mag-target ng mga aircraft sa layo naman na one hundred ten kilometers. Kaya rin itong mag-target ng mga helicopter sa layo na forty kilometers at mga U A V drones na may layo naman na sixty kilometers. Sa kasalukuyan, ang mga kagamitang ito sa Northern Philippines ay nakaharap sa West Philippine Sea. Mas pinapaigting din ng Philippine military ang pagde-deploy nito sa mga tropa, partikular na sa Batanes. Nag-i-invest na rin ngayon ng gobyerno sa pagde-develop ng mga infrastructure na pinopondohan ng United States, katulad nga ng mga ports at iba pa mga facilities for crisis response. Noong twenty twenty-three ay binuksan ng A F P ang isang detachment sa Mavulis Island ng Batanes at isang potential location para sa twenty twenty-four annual U S-Philippine Military Exercise. Taong twenty twenty-three din nang magsimula ang joint patrol sa Mavulis Island at binigyan din nila ng access ang mga Amerikano sa Fuga Island sa Aparri sa ilalim naman ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o E D C A. Maaaring magamit ng A F P at ng U S Army ang Fuga Island upang sirain naman ang mga Chinese naval operation. Kamakailan lamang din ay tumanggap ang Pilipinas ng mga shipment ng mga high-powered weapon and equipment mula sa U S military sa ilalim ng Joint United States Military Assistance. Naibigay sa Pilipinas ang mga armas katulad ng siyam na M three P fifty caliber heavy machine guns, sampung mortar tubes at iba pa. Tumanggap din ang Pilipinas ng limang makabagong S seventy Black Hawk Combat Utility Helicopter mula naman sa Polish Defense Firm. Naglalayon din kumuha pa ng mga makabagong missiles ang ating bansa na may kakayahang targetin ang mga mabibilis na mga patrol boats na nagkakahalaga naman ng twenty-nine million U S dollars mula naman sa isang Israeli ship company. Ang isinasagawang modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines ay pagpapakita na seryoso ang Pilipinas sa pagtatanggol sa kanyang inang bayan sa kabila ng malaki at mabigat na kalaban.
Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhin mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.